Welcome to my channel. Meron pong magandang ino-offer ngayon ang RCS Enterprises para sa inyong requirements sa wedding, sa birthday, reunion, christening, at iba pang mga okasyon. Ang souvenir. Anong souvenir to? Sublimation Mug. So, ang maganda dito sa Sublimation Mug, kung ano yung requirements ninyo, gaya ng wedding, eh pwede nyo iligay yung inyong picture. So, personalized siya. So, sa birthday, o sa inyong mga reunion, sa elementary, high school, college. So, pwedeng pwede ho ito dahil create your own design. Kung ano yung gusto ninyong design, pwede dito sa ating Sublimation Mug. So, maganda ho to. So, ang kagandahan ho nito, nais ko po nga ipakita sa inyo kung papaano ginagawa ito. So, bago yan, mag-subscribe po kayo sa aking channel para updated kayo sa aking mga susunod na video. So, kung handa na kayo, eto na, panoorin niyo po.
Sa paggawa naman ng design ng Sublimation Mug, maraming program ang pwedeng gamitin dito. Pwede ang Adobe Photoshop o Illustrator o Corel. So ako, ang gagamitin natin sa paggawa ng design sa Sublimation Mug ay ang Corel. Ang Corel X8 ay nakakagawa ito ng mga logo o iba't ibang klase ng design. So, set lang natin siya, no? So, bubuksan lang natin siya document, set natin sa size ng A4. Dahil ang sublimation paper po is A4. Yan. So, set natin siya. So, ibibigay ko sa inyo yung size ng gagawin nating design sa sublimation. So, kailangan gumawa tayo ng sukat na 8 inches yung haba niya at 3.5 naman yung height niya. So, yan yung pinaka-box na gagawin natin. Pag nakagawa na tayo niyan, so pwede na tayong mag-design. Pero ngayon, meron akong ginawa ng design para mabilis ninyong makita. So, ito yung ginawa ko ng design. So, naka-ready na siya pero nai-edit din to. So, ito, pakikita ko sa inyo.
So, ito na yung na-layout ko na, no? So, sa isang A4 size, ang nagagawa rito is tatlo. So, na-edit to. So, babaguhin ko ngayon yung mga numero nakalagay dito, no? Ayan, gagawin kong 151, saka 152 at 153. So, ito yung design ko sa mug. So, ito ay parang raffle for a cause. So, marami itong ipiprint natin to. Nasa 10,000 to. So, ito, pakikita ko sa inyo yan. Kung paano to ipiprint naman. So, kailangan dito, naka-mirror. So, i-set up natin to sa printer. Pupunta tayo ngayon dun sa print. File, print. So, napakadali lang nitong i-set up. So, kapag okay na yan, checkin natin. So, file print tayo. Dun sa file print natin na yan, makikita natin kung paano to, no? Kailangan kasi to naka-mirror. So, ayan. So, punta tayo dun sa setting. Hanapin natin yung printer. Then, hanapin natin yung printer niya, yung L120. And then, punta tayo sa properties niya. Dun sa properties, isa-set na natin yan. Makikita nyo sa properties, yung size ng papel niya is dapat naka A4. So, ayan. Tapos, pindutin natin yung standard, gagawin natin high. Ayan. Then, kapag na-set na natin yan, ayan, i-high mo na yan. Then, punta tayo sa isa pa, sa ano, ililagay naman natin yung mirror. Kasi, sa sublimation mug, kailangan naka-mirror. So, baliktad yung print niya. So, kailangan nakabaliktad siya. Dahil pabaliktad yan. Ayan, makikita nyo mamaya yan. So, ngayon, i-print preview ninyo para makita nyo kung pasok ba siya dun sa A4 size. Ayan. May konting adjustment lang. So, i-adjust lang natin ng konti yan. Ayan. Pag okay na yan, so ready to print na tayo. Diba? So, pipindutin mo lang yung print niyan. So, ayun. So, punta na tayo sa printer. So, ayun. Makikita nyo dito sa printer. Ang printer naman natin ay L121. Ayan, L121. Pero yung software na ginamit natin dito o yung installer na ginamit natin dito is pang L120. So, pwede na rin naman yun. So, ayan. Nagpiprint na siya ngayon. So, makikita nyo sa printer, ano siya, naka-mirror na siya. So, ibig sabihin, makikita nyo, baliktad yung print niya. Ang setup natin, naka-high siya, kaya medyo mabagal ang print nito. Mabagal siya mag-print. Pero napakaganda nito.
Ayan, makikita nyo. Unti-unti nang lumalabas yung ating piniprint. So, ganun lang ho siya, no? Ganun siyang kaganda, ka-quality. Dahil itong sublimation na to is, yung sublimation paper na to, ha, talagang pang sublimation <laughs> lang siya. So, hindi siya pwedeng gamitin sa ordinary na printer. No? So, yung printer na bibili ninyo, like L120 o L121, ko-convert nyo siya as a sublimation. So, ayan. So, yung printer na yun, dun lang yan. Para sa sublimation lang yan. Wala kayong ibang pwedeng paggamitan yan. Okay? So, ayan na. Tapos na tayo sa pagpiprint ng sublimation. Ayan. So, ito na yung kabuuan. Makikita nyo, tatlo yung nagawa natin sa isang A4 size. So, ayan. Okay? Ayan. Pag binaligtad ninyo yan, makikita nyo na yung design. Kasi tinapat ko siya sa ilaw.
Ito yung gagamitin nating sublimation transfer paper. Ano? A4 size to. Ang brand niya is Quap. So maganda tong gamitin para sa ating sublimation mug.
Ito naman yung ating sublimation mug. Hindi to ordinaryong mug, ha. So, hindi to nabibili sa palengke o sa mall. So, mabibili niya lang to sa mga printing services. Doon lang to nabibili. So, ito naman ang sublimation mug machine. So, kung saan dito natin i-heat press yan. So, ayan. Ang set nito, ang temperature nito is 330 ang ginawa ko. Tapos, 25 seconds lang. So, isa-set natin siya. So, makikita niyo yung temperature na nakalagay dyan is 224. So, bumababa yan, pero tataas din yan. O, pag na-reach niya na yung 330 na sinet ko, saka na siya magka-countdown ng 25 seconds. After nun, okay na siya. So, makikita na natin yung kalalabasan nito. So, ito ngayon, tapos na. Ito na ngayon yung kinalabasan niya, no? So, makikita niyo yung design, no? So, kapit na kapit yung design. O, dahil sa ginawa kong setting, ano? 330 yung temperature niya at 25 seconds lang. So, ayan ang kinalabasan. Napakaganda. Ang linaw niya. So, ayan. Maraming salamat.
Ayan, sana meron ho kayong natutunan sa aking presentation ng paggawa po ng sublimation mug. Ano, kung may natutunan kayo, i-comment nyo lang po. At kung meron ho kayong mga requirements sa inyong mga okasyon po, kung gusto nyo po ng sublimation mug po, i-comment nyo lang po. At pindutin nyo po yung notification bell po para ma-update po kayo sa mga susunod kong video.
Maraming salamat po.